Ngayon, susukat na natin kung sakto. Kaya na magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo yung paglalagay ng bougainvillea sa mga bonsai pot. Meron na ba kayo na yung mga rooted na yung medyo malalaki na ang puno na ganito? Pwede na natin ilagay ito sa mga bonsai pot. Uh, triman na natin ang husto para pag namulaklak siya, maganda at punong-puno. Yan ang isi-share ko sa inyo. Uh, pag nagustuhan nyo ang video kong ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Uh, umpisahan na natin. Ang ilalagay natin, pagka nailagay na natin sa bonsai pot, lalagay natin ng pebbles. Ayun, puti na ganito. Ayan, maganda. Maganda siyang tingnan ano, kasi magandang i-bonsai yung mga ano, mga rooted na ganito. Basta medyo malaki na ang puno, siyempre tataas na yan. Ah, kailangan na natin na triman at ilagay natin sa mga bonsai pot. Yung ganito yung mga bonsai pot ko, ganito. Kahit isa lang ang butas. Kasi kung naman na ito, uh, bonsai na to, hindi na malalim. Mababaw naman na. Hindi na masyado maiipon ng tubig dito. Kita nyo. Gagamitin na natin ano, uh, rice hull. Uh, kasi ito, uh, medyo makuha na rin yung lupa nito. Rice hull din pero bulok na bulok na. Dadagdagan na lang natin siya ng konti o babawasan natin ng konti. Yan ay papakita ko sa inyo kung paano yan natin gagawin. Hindi muna natin titriman. Titriman natin pagka nakatapos na natin na ilagay doon sa bonsai pot para alam natin yung saktong trim niya. Para maibagay siya doon sa bonsai pot, di ba? Ganito lang gagawin natin. Tatanggalin muna natin dito sa pot niya. Medyo tatapikin nyo lang ng konti, hindi naman malakas para mawala lang yung pagkakadikit niya. Ayan, saka nyo tatanggalin. Ganito. Ah, o ganyan lang, nakita nyo. Ah, buong buo yung ugat niya, oh, ay sa ilalim. Siyempre, susukat natin muna kung mataas o kaya mababa. Medyo mataas, di ba? Hindi bagay yan. Dapat yan magbawas tayo ng lupa niya. Pero hindi tayo dito sa ibabaw magbab- magbabawas kasi bababaw siya. Sa ilalim tayo magbabawas para kahit may ugat dyan, hindi naman natin tatanggalin yung pinakaugat niya. Yun lang mga lupa-lupa.
Ito, hindi na masyadong maselan nito kasi malaki na ito. Kahit mabawasan siya ng konting ugat, okay lang. Hindi siya mamamatay. Tatanggalin lang natin yung konting mga lupa dito sa ilalim. Matitira man yung mga malalaki niyang ugat. Makikita nyo, ganito lang ang pagbawas. Oh. Huwag niyong babatakin agad. Madudurog-durugin nyo lang. Para uh, kasi kung babatakin natin yan, napuputol yung ugat, di ba? Kaya ganyan-ganyan lang natin muna. Oh. Para yung ano, yung lupa lang niya matatanggal. Hindi niya mapuputol yung ugat. Kasi kung hatakin natin, mapuputol yung ugat, di ba? Ganyan-ganyanin lang natin. O dudurog-durugin lang natin. Ilalaglag lang natin yung lupa niya. Matitira yung ugat. Kasi hindi naman natin pwede na ilagay agad dun sa bonsai pot kasi sobra siya. At di ba natira yung ugat, ayan o. Nakita niyo. Andyan pa rin. Konti pa. Bobonsai na natin. Kasi pag nalagay na dito, may maintain na lang natin sa pagdidilig, saka sa pag-aabono. Dire-diretso na, steady na siya dyan. Ah, pagka madali pa siyang pabulaklakin kasi pag nakalagay sa ganito. Ah, control na control yung ugat niya, abonuhan lang natin. Hindi siya yung sosobra yung ah, tubig niya. Ah, kasi mababaw lang naman ito. Hindi na maiipon ng tubig dyan. Kahit isa lang yung butas niya. Ganito lang. Gagawin natin. Ito, pang matagalan natin bougainvillea ito, lalo ito rooted. Hanggang nagtatagal ito, gumaganda. Lalagyan po na natin ng konti na uh, Rizal dito sa ilalim. Ngayon, susukat na natin kung sakto. Tingnan natin kung sakto. Sakto na, di ba? Dito na natin tatanggalan sa may gilid-gilid. Para madali siyang lagyan ng lupa. Yung mga gilid-gilid. Hindi natin ginalaw yung ugat niya, yan, no? Malaki. Yuyuko lang natin ng konti na ganyan. O, ayan, di ba? Sesentro lang natin ng husto. Andiyan pa rin yung mga ugat niya. <clears throat> Yan. Siyempre, tutuwid natin ng husto. <clears throat> Pag matagalan na siya dito. Pagbobonsai na to. Sakto na ba? Gitna na, di ba? Ayan. Ganyan. Nadagdagan na natin ng lupa.
Ito, paglalagay na natin dito, napakadali na niyang alagaan. Konti-konting trim lang, ah, konting abono-abono, steady na siya. Hindi na siya magwa-wild dito kasi yung lupa niya hindi man masyadong marami. Konti lang. Pero dapat nilalagay sa ganito, yung medyo malalaki ng puno, yung medyo matanda na na bougainvillea. Ayan, okay na, di ba? Ay, ilalagay na natin dito sa may patungan. Para maganda, saka natin triman. Dapat may patungan na ganito. Yan, kung gagawa kayo na mga bonsai. O, di ba maganda na? Titriman natin ngayon. Hindi baling medyo sagad ang trim kasi bobonsai na nga natin. Hindi naman sagad na sagad. Titingnan lang natin yung paano yung maganda siya. Pag hindi na mulaklak, ah, matagal pagkaraan, ah, punong-puno. So, ayan, medyo okay na ba? Okay lang, ano. Ganyan lang. Kasi pag nag-usbong yan, mapupuno na yan. Mahirap na natin pataasin ito kasi ito nasa bonsai na. Ah, pagka namulaklak at merong mataas, titrim uli natin. Di ba maganda na? Nakapatag ba? Ayan. Maganda, maganda ito, lalagyan natin ng pebbles ngayon.
Dito lang paglalagay ng pebbles. Unahin natin sa gilid. Medyo i gaganyan lang natin ng konti, madiin lang ng konti para hindi siya angat-angat, diba? Magandang tingnan. Dito magtatapos sa may puno para magandang tingnan, di ba? O, ayan, okay na. Ngayon, pwede na natin diligan para mahugasan na. Mahugasan, saka mabasa yung ugat ba doon na ano, yung binawasan natin ng lupa kanina doon. Yan na walang maglalanta dyan, dire-diretso na ano na yan. Buhay na yan. O, hindi ba biglang ganda, di ba? Dapat lang talaga, sabi ko nga kanina, dapat may stand to mga ito. Ito, tibay oh. Pag namulaklak yan ngayon, maganda na talaga. Mapupuno yan ng pagganyan. <clears throat> Ah, ngayon, natutuhan nyo na yung paglalagay sa mga bonsai pot na mga bougainvillea. Maganda kasi itong ano, yung rooted na ilagay mga ganito. Ah, kasama na talaga yung mga ugat niya. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Ah, pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share at subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na video. Bye-bye!